Isinapubliko na ng Lakas CMD Party, BARMM Grand Coalition at SIAP ang kompletong lineup ng kanilang pambato sa Cotabato City para sa 2025 elections. Si incumbent Cotabato City Vice Mayor Butch Abu ang kakandidatong alkalde at si Kalanganan Mother Barangay Captain Dato Bimbo Ayunan naman ang vice alkalde nito. Idetalye mo, Naphtali Bendol.
Inilabas na ng Team Cotabato First ang kanilang lineup para sa halalan sa 2025 sa Cotabato City. Si incumbent Cotabato City Vice Mayor Butch Abu ang kakandidatong alkalde at si Kalanganan Mother Barangay Captain Bimbo Ayunan naman ang vice alkalde nito. Sa hanay ng kanilang mga konsehal, bukod sa mga incumbent councilors na sina Yunin Abu, Gabi Usman, Henji Ali, Kustaha at Maruf Pasawiran, kasama rin ang grupo sina former councilor Sukarno Sema, Dud Sinarimbo, Baby Ayunan, Freddy Ridaw at Attorney Abubakar Katambak.